Mazda 323 BH.
Hell no. But you got no confidence lately. Really wanna run around and chase me.
So, ang may-ari nito si Boss Chris. Siyempre, si Boss Chris, nakita niyo sa isang vlog ko, previous vlog ko, siya si OSMR. Kaya <laughs> ito yung shop niya. Yung bago niyang shop. Nasa vlog ko rin tong bago niyang shop. So, abangan. So, Boss Chris, tell me about something your car, pride and joy.
Go. Well, ang history nito, originally, dapat college car talaga to ng utol ko. Ngayon, para, syempre practice car and everything, it was stock way, way back. Then, coming into college pa lang yung brother ko that time, pandemic hit. Eh, that time, to be honest, medyo nagsasawa na kami. Kaya siya naging OSMR yung shop. Kasi old school lang talaga yung mga anak. Buo na, I mean, kami dalawa ng dad ko, pati yung sa family and everything. Ang buo talaga namin, puro mga old school lang. So, nung when pandemic hit, sabi namin, nakakaumay na to kasi hindi talaga, never ending talaga. As in, isang taon, dalawang taon mo papapintahan, et cetera, et cetera, et cetera. Tumalon kami ngayon to the 90s na, para at least kahit pa paano medyo maayos siya. So anyways, going back, college car dapat siya ng utol ko. Then pandemic hit. Nagkaroon ng somewhat buyuan na parang, ay shit, buuin ko nga kaya to, et cetera, et cetera. Eh, just so happens na, yan, shout out to KZ Customs. Siya yung mga nag-introduce sa akin ng mga pyesa na parang, kasi may buo na talaga mazdaspeed si Ken that time. So sabi ko, uy shit, sige, G ako, bubuo na rin ako. So yan, nagpa-import, et cetera, mga pangilalim kung ano-ano, pati mga skirts and everything. So ginawa natin siya unti-unting mazdaspeed na. So yan, ito na siya ngayon. <laughs>
Pero before, yung mazdaspeed before is option, di ba?
Yes, it was a local option way, way back.
Option and top of the line.
Pero binuo siya based on sa catalog specs ng Japan, not locally.
Japan. Okay.
So yun. Ngayon, naka-ano siya ng A-spec kumbaga sa brochure sa pagteknikalan. B-spec ang nandito sa Pilipinas, A-spec naman yung sa Japan.
Okay.
So not just, hindi lang siya mostly aesthetics, meron din talaga siya mga kahit pa paano performance, suspension bits.
Performance parts.
Yes.
Saka suspension. Pero sa suspension, yung local release, pati suspension, mazdaspeed, right?
Ang alam ko hindi.
Hindi rin ba?
Like yung mga lime green na mga front and rear sway bars, wala eh.
Oo. Pero yung springs, ABAC.
Springs and shocks na mazdaspeed na ABAC made, yan.
Oo. Yan.
Pero yung mga, actually yung sa Japan pa nga, di ba, yung may dampening, alam ko yung local wala.
Oo. Oo.
Ayun. Pero ABAC pa rin na may magawa. Quality pa rin naman, pero syempre, iba pa rin pag Japan talaga.
Yes.
Yun.
So, ilang years na sa ito, Boss Chris?
Ano siya, in the family medyo tumagal, pero, well, nung binili ko na siya, ng mga ano, 2020, 2020-ish. 2019, 2020-ish. So, yan, till now. So, more or less mga 4 years, sabihin na natin.
So,
Just to be, ano.
ano mga pinagagawa natin sa exterior?
So far, yan, eto. Exterior-wise, straight mazdaspeed na siya. Yan, kits, kitang-kita naman.
Yung chin.
Ito. Chin, side skirt, then yung rear valence sa likod. Then, well, ito, visor, care of the vlogger itself, <laughs> Boss GBV.
<laughs> Yan.
Thank you dito. Isa sa mga napaka-pinakasariwa sa buong Pilipinas na visor.
Yes.
<laughs> Salamat sa pagpamana.
So, JDM,
Ayan, no? Yeah.
rain visor or door visor.
Yes.
Malalaman mong JDM kasi yung hulma niya talaga. Hindi yan yung Taiwan or China na manipis.
Yes. Tsaka ito, transparent pa. Tsaka ang gustong-gusto ko dito, brown pa siya. Hindi yung katulad ng mga na nagva-violet na.
Yes. Yes. Malakas ka sa akin, Boss Chris. <laughs>
<laughs> Eh, ayun. Tapos, decals, ito actually added na lang siya.
Yung decals, 90s vibe.
Ang naging somewhat inspiration niya, kinopyan, hindi naman, styling cues lang from the Nismo R33, the GTR.
Okay.
Tinanggal lang namin syempre yung 300R dito.
Oo.
Plus, pero kung mapapansin niyo, yung styling niya, pati itong chop na to, galing talaga dun.
Yan, 33.
Ayun. Tapos kulay na lang, I mean, gustong-gusto ko yung kulay na ganito.
Oo.
Dati may black stripe to, kaso masyado na siyang nag-itim dito.
Yes.
So sabi ko, hanggat di ko to tinatanggal, hindi ako maglalagay ulit ng black stripe. Eh, most probably, papalitan na rin to. Coming soon, basta yun.
Yan.
<laughs> Yes.
So, may makeover to. Tapos yung mags. Ang ganda ng mags.
Mags, ito E-Wing. Ito, a huge, huge shout out to HJC Wheels. Si Josh Chunglao ang nag-source out nito.
Wow.
Ang naging kwento nito, sobrang kulit kasi that was pandemic din. Then, nagbenta nito, taga Baguio. An original 16x7 na specific to 4x100 lang siya na wheel. Ngayon, hindi nagre-reply na yung seller. Pero alam na ni Josh and everything. Sabi ko, bro, sige, ayoko na. Hindi. Kumbaga nag-give up na ako. Hindi ko na siya maaano. Nagulat ako, biglang nag-chat sa akin si Josh. Bro, nakuha ko na.
Wow.
Ang kwento nito, ito. Way, way back, nasama ko ng dad ko ng mga around 2005, 2006 siguro sa isang show. Nakita ko to sa isang show car. Ever since tumatak sa akin yung mags na to na chrome na star na work ang may gawa. So, sabi ko, shit, pag ako bumuo ng kotse na para sa kanya, E-wing talaga. Kasi even before yung box type namin, naka-E-wing, pero 15s. Iba tong starfish na talaga siya eh.
Tsaka to 16s, no?
Ito 16s, yes. Tas specific to 4x100 talaga siya.
Tapos yung goma
Goma Advan Fleva lang yan. I mean, Advan Fleva 205/50, 16.
na so 205/50, so mas meaty.
205/50, 16, yes, mas meatier. Before, naka 45 series lang ako, pero masyado ko nababaitan sa kanya. So at least the 205/50.
Oo.
Fiberglass lang as much as possible para at least hindi ka manghinayang ba pagka nasira. Yung caps, well, yan, urig talaga.
Yes.
Especially kaka-legends lang natin. Shout out to the legends of the 90s.
Yes, sa atin. Ganda ng shirt, to.
<laughs> Oo, pati kay Boss J.
Parang yung atin, no?
<laughs> Ayan.
<laughs> Hindi kami nag-usap yan, ha?
Walang usapan yun.
<laughs> Walang usap-usap.
Trip lang.
So, buti hindi rin kami same color ng shirt, kundi sasayaw na kami.
<laughs>
<laughs> TikTok, TikTok.
Eh, yun. Ayun na nag-legend.
<laughs> So,
Sabi ko, ay, hindi, salpak ang kuha ng center cap. Ayan. So, nakasalpak siya ngayon. Then, ito, side mirror retract. Sadly, hindi pa napapawiring. Pero soon. Very, very soon. Tapos, ano pa ba?
Ito yung rear valence ng mazdaspeed.
Eto, rear valence.
Yan. So, ito yung side skirt. So, front bumper is chin. Ang tawag sa likod na skirt or chin is rear valence.
Rear valence.
Yan. So, ito yung spoiler.
Spoiler, mazdaspeed.
Mazdaspeed lahat yan.
Brand new na third brake light.
Yan, no? Tapos, mazdaspeed.
Ito, shout out to President Rhett Del Rosario of Mazda Tech.
Iba talaga. Iba talaga si Boss Red.
Sobrang thank you sa pagpapahiram. Well, ano, hindi to akin. Inaano ko na. Pero may parating tayo dito ng mga titanium na copies.
Yan.
Pero for the meantime, sabi ko, ako na muna gagamit. I mean, gets. Para lang pangkumpleto ng auto.
So iba talaga yung mga tropa nating budolero, di ba?
<laughs>
Nagpapahiram din. <laughs>
Wala. Hindi, bawal yun. <laughs> Well, eto, mazdaspeed na tambucho.
Tapos,
Supposedly, ang labas niya lang talaga dapat hanggang dito. Pero sabi ko kasi, <laughs> sayang to.
sayang oo.
Etong mazdaspeed na ano. So sabi ko, hindi, sige, todo nyo labas. Well, tingin ko naman, turned out nice. Ako gustong-gusto ko siya.
Oo.
Saka iba yung yabang nakita-kita mo yung mazdaspeed niya doon sa portion na yun.
Yes, yes.
Ayun. Tapos, well, exterior-wise, yun lang naman. Tapos ito, JDM trunk. Yan. Yung orig kasi natin na local, hanggang dito lang yung light.
And then ito, ang technique para malalaman kung JDM, yung susian nasa baba, ang PHDM nasa taas.
Susian. Yeah. Nasa taas.
And then this one. Sa halos lahat ng JDM trunk na alam ko, any brand, any car, pagka JDM siya, meron siyang saluhan dito ng plate. Which is dapat hindi nyo alisin kung magbubuo kayo naman JDM.
Yeah, tama. Tsaka actually, better siya kasi yung local, medyo nakatiklop yung plaka.
So, small details yan. Oo.
Hindi katulad nitong JDM, saktong-sakto.
Yes.
Ayun.
Galing. So, yan oh. Yan ang mayabang dyan.
<laughs>
Legends, di ba? So, Legends approved. So, engine bay tayo, Boss Chris.
Eto. Ay, ito pala, hindi ko na ano.
Stock ba?
Ito, favorite ko to, 90s shit na ano, na wiper push ang tawag. Yung parang, siguro pang-alalay siya pag umuulan, pero it's nice to have.
Oo.
Like, yan, aerodynamic, para umano.
Parang sinasabi nila aerodynamic din. Aerodynamic, di ba?
Pero ang ganda niya eh. I mean, 80s, 90s, yes.
80s, 80s, 90s yan eh. Pero bihira na ba magkaganito?
Medyo eh. I mean, na nakakita ako sa kanya, sabi ko, eh, sige, gusto ko niyan. Parang ang cute niya lang na meron ganyan eh.
Ang meron sa akin wiper up para hindi masira.
Wiper, yeah, oo, tama.
<laughs> 90s din yan actually eh.
Eto, parang mamimili kayo, either yan or yung wiper up.
Para hindi
Eh, sabi ko naman, ito naman kasi hindi naman siya super like, hindi naman super lumalabas and all.
labas. Labas.
So sabi ko, hindi, ito lang wiper push. Medyo, at least yung meron na dun sa visor, yung kulay niya.
Oo. Oo. So, ang ganda talaga pagka may JDM, JDM.
Yeah, totoo. Thank you, John.
<laughs> Thank you din.
Ito, main.
Yan, ang engine. So, stock. What is your engine, Boss Chris?
V6, 1.6 dual overhead cam. Complete bolt-ons lang talaga. As in, bolt-ons lang ang linagay. This was the original engine na kasama talaga ng auto. Tapos yan, headers, naglagay. Tapos, hindi ko alam kung valid siya, pero distributor to ng from mazdaspeed na unit talaga.
Oo.
Tapos, well, may magic na ginawa dito sa throttle body. Tapos, well, yan, injectors, na gano'n na. Tapos ito yung punyetang, hindi ko alam kung bakit, pero ang hirap humanap ng NGK spark plugs para dito.
NGK?
Ay, spark plug wires.
Sasagutin ko yan, Boss Chris, bakit? Mamaya.
O, sige, yun.
Sasagutin ko.
Pero sobrang nakakainis siya.
Tapos, syempre, don't forget, pag Mazda chin, skirt, Mazda team ka, dapat ang strut bar mo, Mazda Speed.
Yes. Mazdaspeed. Matic.
Diba? Kung tambucho mo nga, naka Mazdaspeed, dapat strut bar at Mazdaspeed.
Yes. Ayun, Mazdaspeed.
So, yan yung complete package nung lumabas sa atin, no?
Yes, yan yung complete pack niya. Tapos, well, eh, dagdag, ewan ko kung worth mentioning yan. Cusco battery buy down.
Cusco battery.
Tapos the rest, honestly, well-maintained lang yung, ano, double D na hydrovac.
Yeah, malaki pampalakas ng preno.
Yan. Papalakas ng preno. Tapos, yan, well-maintained lang yung ano, alaga sa change oil. The usual, preno, bleed every so often and all. Tapos, yun, as much as possible.
White po.
Yan.
Naninilaw to.
Yan.
<laughs>
Ito, ito yung brand new. Eh, nung nakakuha ko ng isa pang brand new, sabi ko, gamitin ko na.
Brand new. Okay.
Ang wala lang ako makuha, itong dalawa talaga.
Yes, mahirap.
Eh, hopefully, anytime soon, may lumitaw.
Hindi ka nagsasabi, meron tayo yan. <laughs>
<laughs> Matik. <laughs> Add to cart.
Add to cart, add to cart. Yung budilero, vlogger na budilerong car park seller. <laughs>
<laughs> Matik eh. Well, ayun, mostly yun lang naman yung engine.
So,
Ano naman, admittedly, wala naman talaga sobrang baon yung makina nito. It's fast, but it's not killer fast.
Hindi siya sleeper na.
Pero, yes. Pero, masarap siya dalhin. Torquey siya, dulo lahat ng puwersa niya. So, ang sarap niya kasi pag naka Mazdaspeed na muffler ka, so dulo mo lang nadidinig.
Oo.
It's mostly, ano talaga siya, cruiser car yung binuo ko.
Yes.
Kasi gusto ko talaga, parang, kumbaga point anywhere ako.
Oo.
Umakyat ako Tanay, akyat ako Tanay, akyat ako Tagaytay, Tagaytay. Ibiyahe ako Ilocos, biyahe ako Ilocos.
Tama. Tama.
I mean, as much as possible, kung kaya kong gamitin yung auto, gagamitin ko.
Yun ang maganda doon.
Yes.
Pag stock-stock lang.
Yes. Well, bolt-ons, bolt-ons.
Basta bolt-on, bolt-ons. Pero kung may kinalik-kalikot ka, mahirap na kasi pag kinalik-kalikot mo yung makina, may special mekaniko ka na dapat.
Medyo, yeah.
So sino yung kumalikot, doon ka lang magpapagawa.
Doon ka lang. Yes.
Kasi, kumbaga parang pasyente yan, pag naglipat ka ng doktor, hindi niya alam yung history, so pag-aaralan niya ulit.
Yes.
So hindi worth it, di ba?
Tama.
So, mas maganda yung stock-stock lang, bolt-ons, para hindi complicated.
Yes.
Yun ang word doon, hindi complicated.
Tama.
<laughs>
Pero, well, there's plans na later on maybe BP or BPT, ewan ko. Or baka same engine lang, i-rebuild lang, tapos i-rebore, tapos box and everything.
Babaunan.
Pero, to be honest, sa ngayon, medyo okay na ako sa kanya.
Happy, happy, happy.
Yan na siya. For me.
Happy ka na. Actually, mga boss amo, kung hindi nyo alam, nagkaroon din ako ng Gen 2 before.
Masaya-masaya na ako.
It's a green. May laman din actually, mabilis din. Mabilis din maubos ang gasolina, syempre.
<laughs>
Pero for the engine niya, sobrang sobrang powerful compare mo sa ibang engine ng brand, ibang brands. So happy. At saka, yes, torquey siya.
Torquey. Torquey siya.
Tsaka, pag Mazda engine yan, lalo ng B-Series, pampatibayan yan sa mga kasunod niya, like mga Honda Civic or ano, kasi siya, kaya siya medyo mabagal kasi mabigat kasi iron block siya.
Yes. Yes, tama.
So, hindi siya tulad ng Civic na aluminum na pag nag-overheat ka, medyo, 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 medyo magastos.
Quark talaga. Yeah. Medyo, medyo.
<laughs>
Well, ano, for the engine naman, ako mag-ano lang, shoutout lang ako kay KZ Customs tsaka kay Hernan. Sila yung nagpatino ng todo-todo na itong engine. So, yan. Two thumbs up sa kanila. Sila talaga yung constantly na nagme-maintain. Well, barkada na rin na. Barkada naman talaga sila.
Kasi Boss Ken, si Papa Kenzo, shoutout.
Yan. Oh. Tsaka si Hernan, yan.
<laughs> Yan.
Huwag natin kakalimutan si Thor.
Oo.
<laughs> Ayun.
Sa brakes,
Brakes is stock, but naka-steel braided yan, hindi lang kita.
stock. Oo.
Nakahanap tayo ng medyo magaling mag-fabricate.
Pero ang laki ng disc mo, no?
Disc.
Disc sa stock yan?
Yes. Ay, alam, ay hindi na.
Parang hindi nga eh.
Hindi na, hindi na. The disc is not stock, sorry.
Hindi na. Oo.
Nag-ano pala ako na nung repaint lang naman namin yung caliper.
Oo.
Sinandblast, tapos repaint namin ng silver para medyo mas malinis siya tingnan. Lalo na before na naka TE37s pa to. Kitang-kita eh. Eh, medyo nakakawindang pagkaitim. Ayun. So, palit ng rotor, tapos stock pa rin yung disc. Pero, kasi 21CL na rin to eh.
Ah, ganun.
Ang lakas, I mean 21CL talaga siya from factory.
Oo.
Ang lakas ng preno niya.
Oo.
Sabihin na natin drum brake yung likod and all, pero malakas na siya. Pero, basta may mangyayari dyan sa mga susunod na panahon, pati sa likod.
Tapos ano ba? Tapos naka double D. Yun yung upgrade mo, double D.
Yes, naka-double D.
So, pampalakas din ng preno yun.
Tsaka ano, pads. Yan talaga yung baon ko.
Pads.
Pads talaga. Naka-Brembo pads siya ngayon. Medyo malakas na mag-brake dust, pero tas may konting, konting, konting retrofitting lang from a certain model na hindi ko babanggitin dito.
Yan. <laughs> Yung sekreto, sekreto.
Ayan, pero sekreto muna siya. Pero yun, may konting-konting kayas lang, tas salpak na siya.
Wow.
At least kahit pa paano, medyo, I mean, kahit ano naman ganda ng preno mo, kung basura pads mo, walang kwenta yun eh.
Wala talaga.
Yes.
Tapos sa interior, mukhang pasilip, mukhang, oh, yun, no.
Alright.
<laughs> Siyempre, package yan. Dapat naka mazdaspeed steering wheel, mazdaspeed shift knob.
Shift knob. Yan. Tapos yung carbon gauge na mazdaspeed, yung insert.
Oo.
Ayan. So, yan.
Tapos Recaros.
Recaros.
Makakasakay kaya ako dito? Tapos yun, no.
<laughs> Umilaw yan.
Yan, no, may satellite speakers. Oh, umiilaw nga, ang ganda.
Yan.
Tapos naka ano, karoserya.
Ano siya eh, yes, umilaw siya.
Umiilaw dito.
Hindi lang super halata kasi umaga eh. Pero, I mean, may ano pa eh.
Umaga pa.
Pero like,
Hindi, sa akin umiilaw eh.
ayan, umiilaw siya pero hindi lang sobrang liwanag pa.
Oo.
Pero may nahanap na ako nag-retrofit sa kanya ng LED. Tignan ko muna yung feedback. Ayoko muna banggitin. Hindi pa kami sure eh.
Tsaka ano, share mo sa akin.
Oo naman.
<laughs> Yan.
Tapos, yan. Well, mostly, ano, since sabi ko nga, binuo ko siya as cruiser car, ang medyo ginastosan ko talaga sa kanya, sounds. Well, not gastos, pero, I mean, sounds talaga yung ano ko.
Investment talaga eh.
Yeah, at saka, yan, naka-straight carrier series siya, pa under seat, pero wala akong amps.
Kasi,
Ang Ang ginawa namin sa kanya, dinaya namin siya sa tono, sa blah blah blah, blah wiring, etc. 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 Yan, so far so good. Tapos yan, naka-satellite naman siya, naka pangalan nito, naka-tweeters, yan.
Nakasep, so.
As much as possible, lahat ng kaya kong i-ano na carrosseria, sinalpak. And there, I have a friend in Japan na parang nagsabi sa akin na there was a time in Japan na mga around late, early 2000s na parang ino-offer nila yung certain package na to as parang option, dealer option sa kanila. So, yun yung mga sinalpak namin as much as possible.
Wow.
Except sa head unit.
Oo.
Kasi, syempre, oo, tama.
Mahirap naman cassette tape pa. <laughs> Baka inaamag din cassette tape mo.
Sobra ng OA na yun for me. Oh, pero I mean, medyo period correct pa rin. 2K specs.
Oo, pero oo, yeah.
2K specs. Ayun. Tint, shoutout kay ano, HD Autoworks.
Yan, oh. Clear? Clear blue?
Clear green.
Green pala, sorry. Ganda. Pwede mo makisakay ito.
Go.
Road test natin.
Rodas na?
Siyempre, pag ang tropa, maayos sa kotse, dapat magpapagpag muna.
<laughs>
Yan. Pag, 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 pag.
Kaya ang ano ko naman dyan,
Putya, ang baba din.
<laughs>
Ang baba din. Parang Civic. You forgot to mention, sa interior, yun, no?
ayan.
Yan ang pinaka-rare dyan.
<laughs> Parang ilan lang kami niyan.
Bill holder at saka coin holder.
Nang chinek ko yung brochure, dapat nandito pala siya sa may driver, dito isa.
Yung isa, yung isa.
Pero sabi ko kasi, pag ganyan ka naka-rare yung peso, ay hindi, pagyayabang ko yan, nandyan yan.
Oo.
<laughs>
Oo. Tapos yung aircon mo, stock ba? Ganyan talaga?
Yes.
Naka-rare dyan.
<laughs> Matik galing sa'yo eh.
Manibela. Shift na. <laughs>
<laughs> Lahat ng rare goodies, pucha.
Tapos yung ilaw niya ganyan talaga. May map light.
Ano to? Yes, meron talaga.
Kasi yung 323 ko rectangle, tapos nilagyan ko dito ng ganito. Map light. Meron tayong
Ito, 90s na map light.
90s map light. Be rare na rin yan.
Ano daw yan eh? Ang sabi nila dyan, kaya ka daw magkakabit niyan para nakikita mo yung legs ng sakay mo.
Ay, ganun ba? <laughs>
<laughs> Tawa ko ng tawa dyan eh. Mga siraulo din yung mga tito-tito natin eh.
Hindi kasi sinasabi nila ano, map light. Pero paano kung magma-map light kung nandito, di ba?
Totoo! Exactly. Kaya parang, totoo.
So, pang leg siguro talaga.
Kaya sabi ko, parang, para saan yan? Para magkabit. Eh, sabi ng tito ko, parang hindi, alam mo, magkakabit ka niyan para makita mo yung legs ng katabi mo.
<laughs> Yun.
Sabi ko, loko-loko talaga kayo ng mga babaero din kayo. <laughs>
<laughs>
Eh, sabi ko, well, 90s fashion siya. So sabi ko, sige, iano na natin.
Oo. So ano pa yun? Meron siya mazdaspeed. Pag ang Gen 2 mo or BH chassis mo is top of the line, meron siyang cup holder na ganyan. Diba? Stealth siya na natatago. Oo, diba? Malinis. Tapos meron siyang MS dito.
Pero hindi, actually, hindi ko alam kung orig to or hindi eh. Pero kasama na siya dun sa pyesa nung dumating.
Oo.
I mean, may mga parts ako na sumama siya.
Yung visor.
Ayan.
Meron naman pampa makeup.
Ito wala.
<laughs> Linis pa.
Vanity mirror.
Vanity. 1996 to, right?
96, 90.
Pero sariwa-sariwa. Ang maganda sa Mazda ito, hindi siya nag-aano, hindi siya nag-aalapnos, no, nagbubukbok.
Hindi nagbubukbok.
Tapos yung ceiling niya, oh, linis pa rin, oh.
So, super comfortable siya. Pag coming from a Kia Pride guy, medyo nakaluwag-luwag ka na sa loob.
<laughs>
<laughs> Hindi masikip. Yan. So, salamat Boss Chris.
Thank you rin.
Yan yung gauge niya.
Ah, eto yung cute na ano.
Carbon-carbon.
Eto ano siya eh, tawag dito. 80s guys will know this. Aluminum non-slip pedals.
Oo.
Noong time na wala pa yung mga Momo, etc. Yan yung kinakabit nila sa lahat.
Yan yung
Eh sabi ko, ang cool pagka meron ka niyan. Ano rin, somewhat 80s ano, kumbaga 80s nostalgia na parang at least may remnants ako ng mga dati namin mga buo. Sabi ko, sige, lilipat ko yung dapat ilalagay sa box type, linagay namin dyan.
Yes. Yan na.
<laughs> Yes.
So, feel mo pa rin buhay pa rin yung may continuity, kumbaga.
So at least ayun, oh. <laughs> Tsaka okay din, at least madali mag-ilito, kahit paano.
Oo. Ganda. Ano to? Car vlog grade. Patingin. Yan. <laughs> Yan.
Ito.
Oh. Yan ang binabayaran dyan.
Booklet.
May booklet. Diba? Isipin mo 1996 na kotse, meron pang booklet. Owner's manual. Dati yung booklet isa lang eh. Diba? Ito na yung nandito na lahat.
Yes, nandyan na lahat.
Ngayon ang dami ng booklet, ang kakapal, pero hindi nagbabasa. <laughs> Balik na natin doon. Hindi ka naman sisi, Boss Chris.
Hindi, okay siya.
Sa dahil nag-Mazda ka.
Hindi, okay siya.
Actually, kung ayaw mo maging common, go to Nissan, Mazda.
Nissan, Mazda, Mitsubishi on some level, pero pag nagbuo ka kasi ng Lancer, maghahabol ka talaga ng Evo eh.
Yes.
But, hindi ako nagsasabi nung kasi maraming mga wild bumuo ng Lancer.
Oo.
As in yung mga Lancer MX na mga naka-crate engine, meron tayo dito sa Pinas. Pero, well, yun. At the end of the day, common siya na hindi. Pero ang gusto ko lang kasi siguro dito sa 323, medyo neglected talaga siyang platform eh.
Yes.
Like dito, tapos wala na siyang gaanong mga, well, I mean, hindi siya katulad ng mga Honda, Toyota, Mitsu, Nissan na may performance pa rin na afterwards. Ito kasi ang alam ko, medyo siraulo lang mag-Mazda is Puerto Ricans eh.
Tama.
Pero aside from them, wala na.
Wala na.
So, pagdating sa tuning parts, hindi mo masabi na kung kanino ka magsosource out. So, wala. Ano talaga, all skills. Pagalingan na lang maghanap.
Tsaka ano, ang mahirap sa Mazda kasi hindi bumenta sa atin. So, walang mga businessman na nag-invest para magpasok ng mga rare parts talaga.
Yes. Tama. Tama.
At saka syempre, baka nakakalimutan natin, yung Mazda is nagsara ng mga early 2000s.
Yeah, Colombia.
Colombia. Kasi carry sila ng Colombian Motors, so nagsara sila. So naputol yung supply, tsaka so naputol yung supply at saka yung ano, yung supply nila, tsaka yung technical support actually. So that's the reason why medyo bihira ka na rin makakita ng Mazda na sobrang ganda at saka sobrang nagbubuo.
Yeah.
Pero sa Mazda Tech Philippines, nandun lahat ng magaganda.
<laughs> Andun lahat.
Di ba? Isa na to doon. <laughs>
Dito na tayo mag
1, 2, Three, come on!
Come on, come on.